Magluluto tayo ng sinigang na hipon sa kamyas. Ito na yung bawang. Napapula ko na, lagyan natin ng sibuyas. Lagyan natin ng konting patis. Lutuin muna natin yung kamyas. Luto na yung kamyas, pisain natin. Pagkatapos mapisa, lagyan natin ng hipon. Lagyan na natin yung hipon. Lagyan natin sabaw, mainit na tubig. Sama na rin natin yung kangkong. Takpan, hintayin natin maluto. Yan, luto na.